Hi guys! Muli, live tayo, live tayo. Live tayo sa pagdi-deliver sa aking regular customer. Sa Range Road po tayo pupunta. Ayun. Sa liblib na lugar. Buti na lang, hindi pa siya gaano sobrang gabi. Ano pa lang siya, 8 o'clock po ng gabi dito. 8:15. So, yun po guys, nakalive tayo ha. Punta tayo sa aking regular customer. Ang ating pong order ay sa may 7-Eleven, 7-Eleven Quezon City. 7-Eleven po ang aking nakuhang order. Ano siya? Puro mga soft drinks. Mabibigat. Mukhang may handaan ah. Mukhang may mga bisita sila. Dami. Mabibigat. So, para ang kalsada po ay okay naman, safe naman. Pero kaninang hapon po, maaraw siya. Tapos, yung snow sa lupa medyo nagtutunaw. Kasi nga ano lang, minus 6. Tapos habang gumagabi, minus 7, minus 8. Ngayon po ay minus 19. Malamig po. So para po ang ating pag-skip o ang ating pagdi-deliver ay steady po tayo. Yan. Linaw pala talaga pag live. So yun guys, ang bigay po ng aking regular customer, panalo po. Kagabi kasi ano eh, meron akong order, sobrang layo naman. Hindi ko tinanggap po. Ano din siya, Range Road. Sobrang layo po. Tapos, tama lang yung bigay. Ano lang siya, panggas. Then, syempre, hindi ko po inaccept yung order kagabi. Nabawasan ako ng ano, 10%. Kasi ganun yun eh, di ba? Sabi ko nga sa mga vlog ko, kapag tinanggihan mo yung order, Yung acceptance rate, ano siya, bababa. Pero binabawi naman niya yun. Kaya kanina, pagka-start ko ng, ayun po si Mami po rin. Shout out po sa inyo, Mami. Yun. Kanina po, pagka-start ko ng delivery, yun, okay naman, sunod-sunod naman. Salamat po, Mami. Salamat po. Yun. Yun nga po guys, yung pagka start ko ng delivery ng 4:45. Yun, sunod-sunod na yun. Eh, kaninang umaga ho, oh, tanghali, binibigyan ako, kaya lang 2 hours yung ano eh. Hindi ko na in-accept. 2 hours yung magiging post ko. Eh, naka-duty ako sa restaurant kanina. Kaya hindi ko po in-accept yung maagang bigay na schedule. Kasi pwede ako mag-start kanina ng 2:30 kung tinanggap ko yung 12:30. 12:30 to 2:30, 2 hours yung ipopost ko, yung cellphone ko. Eh, nakakahiya na maka-skip. Baka yung 2 hours na yon kung nakapost, baka yung mga schedule ko i-delete. Kasi ganun si Skip eh. Minsan po si Skip, matampuhin. Eh, 2 hours. Pero gaya po bukas, maaga ko bukas, 2:30. Actually, ano yun eh, 1:30 po yun. 1:30 yung ano, yung skip ko bukas, kailang ipopost ko. Kasi meron akong duty sa restaurant. Ayun si Sis Joanna Kahilig. At, syempre, ang nag-iisang beauty queen ng aking buhay, si Sweetheart Maria Teresa de la Rosa Bagay. Hi, sweetheart! Punta tayo sa Renz Road. Ah, punta tayo. Punta pala ako. <laughs> Hindi ka pala kasama. Nakauwi ka na pala. Ayun, sweetheart. Sweetheart, tinanggap ko na kasi ano eh, maganda. Maganda yung bigay. Yun. Regards po kay ano ha, Brad. Kay Brad. Ano, Sis Joanna. Kay Brad po, pakikamusta po. Kay Brad Tony. Yun. So yun guys, ang dala ko po, puro soft drinks. Yun. Siyempre, mabigat, pero okay lang naman. So, papunta na ako sa Joseph Birds. Yun. Sa 114 Street. Yan.
So, yan po. At dati kasi, yung panahon ng pandemic, ang Skip po, talagang sa ano lang, Fort Saskatchewan. Hindi tumatanggap ng out of Fort Saskatchewan si Skip. So, after ng pandemic, ayun, nag-decide na siyang tumanggap ng malalayong lugar. Like Gibbons, like Range Road, ganun po. So, minsan, ano, bibigyan ka ng 15 kilometers. Pero may time na maganda naman ang bigay. Kasi yung 15 kilometers, halimbawa, binigyan ka ng, halimbawa lang, binigyan ka ng 18, $18. Kasi yung $18 na yun, sabi ko nga, 1 hour mo yun bago mo makuha. Yun. Eh, kinuha ko na dati. Eh, syempre, di ba, pwede na yun kasi 18 eh. Kahit wala kang order pabalik kasi nga, Range Road, di ba? So, yun po. Ngayon, buti na lang maliwanag ang langit. Medyo ano, kita yung paligid. Oh, hindi siya yung dati na yung mga November saka December. Nako po. Kahit na ikaw ay naka LED, tapos kung madilim naman yung langit, di ba? Gaya po nung nakaraang 2 linggo. Dito rin po sa lugar na to, nakakita ko ng usa nasa harapan ko, pero ano pa siya, mga malayo pa naman po, 300 meters. Ang laki, grabe. Ang laking usa. Oo, buti na lang ano, buti na lang nakita ko. Pero yung takbo ko po, tama lang. So ngayon po, ang kalsada ngayon, makikita niyo, di ba? Ano siya, dry. So walang snow. So safe po ako. So yan. At ngayon po, ako ay in-extend ako ni Skip. Ibig sabihin, extended ako, kailangan pa niya ako. Kasi dapat 9 o'clock, uwi na ako eh. Eh, kailangan niya pa ako eh. So, tinanggap ko. Siguro ano, para yung aking acceptance rate, mabawi ko yung nabawasan kagabi na aking dinecline na order. So, 90%, gagawin niya ngayon na 100% ulit. Para yung order po, sunod-sunod na bibigyan ako. So, ganun po yung ano, ganun po ang sistema ni Skip.
Kasi pag alam niyo ano eh kagabi naman kasi, mayroon naman akong dahilan eh kung bakit ko tinanggihan. Kasi unang-una, Range Road. Tapos, yung ibibigay sa'yo, panggas lang, di ba? So, hindi ko masasabi na talo, panalo. Kumbaga tama lang. So yun. Yun, awa ng Diyos, oh. Steady po ako. At medyo malayo pa naman ako. Siguro mga 5 minutes pa, 6 minutes pa. Kasi pag pumupunta ko sa customer na to, yung pusa sa aso nasa labas. Ewan ko lang ngayon ha. Kasi nakaraang deliver ko eh, kahit nag-i-snow, yung pusa nila nasa labas eh, malambing, mabait. Eh, ito na ako. Kakaliwa na po ako guys. Ito na nga, kakaliwa na nga ako. So hindi na po ako gumamit ng GPS kasi po ano, kasi po alam ko tong lugar na to. Sabi ko nga, sila po yung aking regular na customer. Ano to, mag-asawa to. Ano siya, from 7-Eleven, ano lang, 8.1, ano no, 6.5 kilometers po. Ayun. Ay, may dumaan dun, oh. Doon ako dadaan eh. Lumabas yung ano, lumabas yung pupuntahan ko. Yung mga kasalubong ko na sasakyan, yan po. Doon po galing yun sa ano, sa aking i-deliver na bahay o location. Yan, yung kotse na yan. Doon yung galing. Yung truck, oh. Kasi ano yung mga soft drinks to eh. Baka siguro may bibilin pang iba. Ito na. Ito na. Ayun. Papasok na ako. Ayan oh. Yun, sweetheart, malapit na ako sa bahay ng customer.
Ayan. Ayun. Ay, wala yung mga pusa. Wala yung mga pusa, guys. Lagi lang po, guys, ha. Pause ko muna, ha. Ay, no. Minus 40 na. Bumaba na yung ano.